Samantala, patuloy ang Department of Agriculture sa kanilang layunin at adhikaing mailapit ang mas murang bigas sa ating mga kababayan. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Juan Antonio, una sa Balita Live. Juan?
Zay, binigyang diin ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang target nitong pagpapatupad ng Benteng Bigas Meron Na program sa buong bansa sa susunod na taon, lalo't aabot na sa 81 probinsya ang napuntahan ng Department of Agriculture. Target din itong mapuntahan ang probinsya ng Tawi-Tawi sa susunod na linggo upang makumpleto na ang 82 probinsya sa Pilipinas. Binigyang diin din ng kalihim na sapat ang supply ng bigas sa bansa kung kaya't kumpiyansa silang maibebenta na ang P20 Rice program ng Pangulo para sa lahat sa susunod na taon, lalo't inaasahan pang dadami ang supply nito sa anihan sa susunod na taon. Samantala, ipapatupad na rin ang Master List Registry System upang mapabilis ang access ng mga mamimili sa murang bigas at mapaiksi pa ang pila sa mga Kadiwa Center sa bansa at mga partner store ng pamahalaan. Zay, sa ngayon, apat na Kadiwa store sa Metro Manila at pangunahing NFA warehouses sa bansa ang nagpapatupad nga nitong Master List Registry System ng Department of Agriculture. Target nilang ipatupad na ito sa darating na Marso 2026 para naman sa lahat ng mamimili. Yan muna ang pinakahuling kaganapan dito sa Quezon City. Balik sa inyo dyan.